Magsisimulang istoryang to sa kung paanong pagmamahalan natin ay nabuo. At sa ating pagbuo, ang pagbukas ng pahina ng ating libro. Ang magiging laman sa bawat paksa ng mga talata ay mismong tayo. Sa kung paano natin ito sinulat at binuo. Ang karakter ay ikaw at ako, magsisilbing bida sa storyang ito. Isinulat sa librong ito ang kwento ng pagmamahal ko at pagmamahal mo. Pagmamahal na sabay nating ginusto at sinimulang binuo mula nang magkakilala tayo. Akala ko mula umpisa hanggang dulo, magiging masaya ang ating kwento at umasang ikaw at ako ay mananatili sa isang pahina ng ating libro. Ngunit sa kalagitnaan, tadhanay tayo'y pinaglaruan. Hindi ko inasahan na biglang sinulat ang iyong biglaang paglisan. Bakit bigla mo na lang akong iniwan? At hindi ko yun nagawang pigilan. Sinubukan kong ilaban ang ating istorya. Isinulat ko na baka pwede lumaban ka. Lumaban tayong dalawa kasi wala naman sa mga plano natin ang aalis ka. Ngunit mas pinili mong isulat ang lumisan, kaysa sabayan mo akong muling simulan at patuloy na lumaban. Ang bilis ng pagbabago at ang bilis mo ring magbago. Ang bawat kasunod na pahina ay naging magulo. Biglang nag-iba ang ikot ng ating kwento at napalitan ito ng sakit na hindi naman natin ginusto. Ang dating kwentong kaysaya na puno ng pag-ibig at pag-asa ay napalitan ng puot at pighati na hindi na mabura-bura. Nag-iba na ang ating istorya kasabay ng nararamdaman mong para sa akin ay unti-unti ding nabubura. Hindi ko maintindihan at di ko alam ang naging dahilan. Kay bilis mong lumisan at di ko man lang napaghandaan. Magkasundo naman tayo nung nakaraan pero ngayon lumabo na na parang tintang napabayaan. Paano ba to? Paano ko ba itutuloy to? Gusto kong tapusin ang kwentong to pero wala na tayo. Sobrang hirap lang kasi tayo ang naging bida. Ngunit sa pagkakataong to, ako na lang palang mag-isa. Mag-isa na lang na sinusulat ang kwento nating dalawa. Itinuloy ko to para magsilbing alaala at umasa pa rin na babalik ka. At sabay muli nating isulat ang istorya na masasayang alaala. Hinihiling na sana andito ka pa.
Sana lumaban ka pa. Ngunit sa isang pahina, pag-asa'y humihina. Sa matagal na panahong wala ka, unti-unti ring nauubos sa panulat ko ang tinta. Kasabay sa pagpatak ng aking mga luha, hinihintay. Umaasang babalik ka, ngunit ang tinta ay paubos na. At hindi ako sigurado kung babalik ka pa o ako pa rin ba. Napunit ang puso ko at naging pira-piraso, katulad sa isang pahina ng libro. Napunit din nung binitawan mo. Sinubukan kong ibalik, ngunit sa laki ng punit nito, hindi na maintindihan ang ibang nakasulat dito. Naging pira-piraso at nawawala na ang ibang parte nito. Parang ikaw na naging parte ng buhay ko kasi ikaw ulit yung sa akin ay bumuo. Ngunit di ko lubos inasahan na ikaw din pala ang wawasak sa taong iyong binuo. At itago na lang natin sa karakter na ako. Ako na naging parte ng istorya mo. Ako na naging parte ng buhay mo at ako na nagsilbing kakampi mo sa storyang to. Ay alaala na lang at magiging parte ng nakaraan mo. Sa huling pahina ng librong to, ang ating wakas. Sapagkat wala na ang aking lakas para ituloy itong istoryang akala kong di magwawakas. Tandaan mong minahal kita ng wagas. Kahit ang mundo at ang oras ay lumipas, ang librong ating isinulat ay di kumukupas. Isasara ko na ang ating libro sapagkat tapos ng ating kwento. Isasarado ko na sapagkat wala na. Wala na akong kasama at kasabay para matuloy pa ang istorya. Hindi ko kayang ituloy na nag-iisa sapagkat ang kwento ay para sa ating dalawa. Nagsara na ang ating libro. At sa muling pagbukas nito, sana'y nasa tamang tao. Tamang tao na pareho kaming interesado at sigurado. Walang iwanan hanggang dulo. At hindi katulad sa ating kwento na alaala na lang na nakasulat ang ikaw at ako.